Walang kurap. Na-play na yun eh. O, sa high beam, mini driving light. Sige, busina boss. Patay po makina. Sige, babad mo. Sige pa. O na. Hindi pwedeng paandarin, no. Hiwalay yung makina. So, magandang gabi na, no? Dumating yung motor kaninang umaga, alas 7 ng umaga. Ngayon, 8:32 na ng gabi. So, tapos natin. Ano ba pinagagawa? Okay. Matagal na nakapull ito, mga sir, no? Ayan, 14.7. Buksan natin ang headlight, ang park light, ang headlight sa low beam, high beam, low beam, high beam. Yung headlight po niya, mga sir, no, ito po ay, pakita ko sa inyo. Ito po ay Osram, mga sir, no? Yan. Hindi ko ina-advise sa inyo na bumili kayo niyan. Nasa inyo naman nyo kung ano ang gusto nyo. Pero pangit po yan. Busina po tayo, mga sir, sa low beam. Walang kurap. Patay natin ang headlight. Low beam sa mini driving light. Busina tayo, mga sir. Sa high beam. Busina tayo, mga sir. Lagay din tayo ng underlight. Ilalim. Dilaw. Okay. Ito po yung mukha ng motor ni sir, no? Yan. Pabukas nga ng headlight, boss. Yan.
Hazard.
Hazard mo. Yan. Babalik na lang po dito kasi wala po kaming bumbilya para dito. Papalitan na po lahat yan. Pagbalik na lang po ng customer. Pag bumalik po siya noon, wala na po siyang babayaran. Okay po. Yan. Try natin. Pakita lahat ng load. Gumagana lahat. Ayun po mga sir. 12.9 volts. Ala po tayong lobat. Baka sakali na. Magkukurap na po yung ating mga ilaw. After po natin bumusina. Ala pong kurap. Eh, matagal ko na po itong napulid, mga sir. Oh, 2 years ago ata. Hindi ko na matandaan. Sama ka sa video, sir. Sasama ka. Okay. Sir, magandang gabi na po. Inabot na po talaga ng gabi.
Thank you, San Pedro Fullwave, sa pag-ayos ng motor ko. Solid.
Ayan.
Sa mga gustong magpagawa, PM lang kayo sa page nila.
Sir, baka po may nice shoutout.
Tama na.
Okay na. Okay. Isa na namang motor ang ating nawalan ng sakit, no? Kasi nung dumating po si sir, ala na po yung mini driving light, di na po nailaw. Passing light, pakilagay nga po sa low beam. Paki-passing light. Yan, meron po tayong passing light mga sir. Tanging passing light na lang po ang gumagana nang dumating kanina. Wala na rin po busina. At ang headlight po, nagkukurap. Yun po. So wala na po ako masasabi. Pumesto ko na, Mark.
Bakit?
Siyempre, sasama kita.
Na.
Doon ka sa kabila. Ayaw mo? Oh, so papaalam na ako. Meron tayong 3 minuto. Walang video, walang tutorial. Puro output lang kami. So kung gusto niyo magpagawa, mag-PM na lang kayo. Marami yung magagaling na nag-i-install ng wiring. Hindi lang ho ako. Hindi nyo lang natagpuan yung iba. Alam na ako. Sa lahat na sumusuporta kay San Pedro Fullwaver, maraming maraming salamat sa inyo. Peace sa inyo lahat. God bless po. May ihahabol pa ako, no? Okay. Oy, nasarahan na ang makina. Ito po nabuksan, nilinis na po ang panggilid. Inayos na po ang tono ng karburador. At saka na-tune up na rin po. Okay. Nung dumating, hindi ho nagmiminor na maganda yan. Namumutok. Ngayon, naayos na po namin. Hindi po namin, nung aking mekaniko. So, well set na ho to. Full goods na. Ready, ready na ho to pang bakbakan. San Pedro Fullwaver, maraming salamat. Peace.